Hi vlog, kamusta naman po kayong lahat guys, no? Kakapagupit lang natin. At ano nga bang update sa atin, which is marami tayong mga meetings, mga partnerships, and also abangan natin yan, no? Yung mga collaborations natin sa ibang companies. So yun lang, ang message ko lang sa inyo, syempre maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa atin. At ang tip ko lang din sa inyo is syempre prioritize your health pa rin, no? Kumbaga, presentable ka yan sa business, sa school, no? Sa iba't iba mo pang ganap, pero ang most important of all is your health, no? Yung mental health, physical health, and spiritual mo, which is napaka-importante nito for us to be able to survive the day, for us to be able to surpass all of those challenges na meron tayo ngayon. Kaya kumbaga, tuloy-tuloy lang, laban lang, marami tayong busy tayo, minsan nagkakasakit, talaga magpapahinga ka, pero babangon ka ulit, 'di ba, sa takdang panahon. So, yun lang guys, no? God bless you all po. Tuloy-tuloy lang tayo sa trabaho, pag-aaral, sa negosyo natin. God bless you all po. Marami pa kayong abangan sa akin.